Hello everyone! Welcome to another vlog. Meron kaming project ngayon nila Tita. Itong ano namin dito, yung pinakatubo ay gagawin namin. Maglalagay kami ng pinakatubo dito sa may harapan para may sabitan itong aming kuryente sa taas. Kasi laging nasasagi, kagaya nitong truck na to, nasasagi niya yung kuryente. So, kailangan namin gawin ay ito ngang tubo na binili ni Tita, itong tubo na to, lalagay namin dito. So, magkukulkul ako. <laughs> Meron akong pala dito at itong pala kong lumang-luma na gagamitin ko para, ayun, pag nakulkul ko na hanggang sa medyo lalaliman ko yung pagkulkul para talagang maging matibay. At pagkatapos ay sisimentuhin namin yung pinakagilid nun para maging matatag yung ilalagay naming tubo. Tubo. Yun ba? Tubo ba talaga sa ano, sa Tagalog yan? Yun, basta yun, ilalagay namin yun. So, ay ito, magkukulkul muna ako. So, ganito yung gagawin namin. Dito, banda rito ay magkukulkul ako dito.
Alisin muna natin yung bato.
Oh, so, siyempre, merong bato rito.
Tinatanggal kitang bato.
Tatanggalin muna namin ang bato. O, sige, i-ano muna kita, i-video muna kita. Tapos ako yung kukulkul-kulkul. Pag hindi ko na kaya, ikaw naman. <laughs>
Palit-palitan ka.
Oo, sige. Oh, malaki yan. So, ito yung project namin ngayon. Kasi yung dapat nagagawa dito ay hindi dumating. Kahapon, hindi na dumating. Tapos sabi ko doon sa kanya,
Kaya pala niyo.
dumating siya ngayon ng mas maaga pero hindi na dumating.
Ha?
Alas 9 na.
Awa, awa.
Ah, nandyan na yung resibo ng kuryente. Ah, tignan mo, baka nahulog lang. Sinipit nila sa gate.
Mga yung tabingi yung pala mo, ne?
Ginamit nila Alan yan nung ginawa yung ano, Poso Negro. Tapos hindi nila nilinis. Hindi nila nilinis eh, kaya na ganyan.
Ayun, nagganyan siya.
Oo, kasi nga ginamit nila, ginanyan nila. Bago kaya nung ginamit nila yan. Tignan mo, baka mayroong nakabaon na tubo dyan na sa kuryente, sa tubig.
Kukunin ko yung ibang lupa.
Wag na dyan, doon na lang.
Hindi, kukunin ko, lalagay ko sa paso ko.
Ah, oh, sige.
Topsoil yan eh, topsoil.
Topsoil.
Wala, kami na lang. Siguro makakasave na kami ng pambabayad namin dun sa gagawa. Total, madali lang naman ito eh. Kaya lang, wala. Wala nang trabaho. Tamad pa yung inuutusan namin. Magbabayad naman kami sana. Pero okay na yun. Siguro madali lang naman ito. Pag nakulkul na namin ito, oh, ay nakulkul, <laughs> nahukay namin ito.
Nahukay!
Kapampangan kasi ako, no? Kapag ka nahukay na namin ito, ang ingay ng truck, pag nahukay na namin ito, doon kami sasangkap ng semento at buhangin.
Malapad yan.
Ayan.
Lapad pala ng ano.
Tignan mo kung gaano kalapad yung ano. Siyempre, meron siyang bakal-bakal.
Pampakapit.
Pampakapit daw yon yung nilagay nila doon sa may, ano ba yon?
Semento.
Ayun.
Kami na lang ang gagawa.
Oh, hindi dumadating yung nanggagawa.
Ay, nako.
Ayun. O kapag katapos ako naman, tignan mo, baka may tubo dyan.
Lalapat. Wala.
Ito, paano tong ano nitong sa tubig?
Banda ron siguro siya.
Hindi natin alam kung saan na nila dinugtog yun. Medyo ito kasing, ito, umuuga-uga na to eh, kaya delikado rin. Natatamaan kasi ito ng kapag pinapasok yung mga tricycle sa gate.
Ano ito?
Natatamaan. O ano yun?
Wala mo malati ang kay. Dinosaur. <laughs>
Dinosaur! Meron dinosaur dito?
Butiki.
Butiki daw. Tinali mo pa mo yun, no? Makasalabat yung tali.
Sabi niya, ito kanya.
Tinali niya yung mga tubo.
Ah, may bangga.
Oh. Malalim yan. Mas malalim pa sa ano. Ito, tanggalin natin. Yung taling nilagay mo. Tanggalin mo. Kaya katali-tali mo la pa mo, ne?
Bakit at kinangko ko ng dalag? Magmasigla.
Tinali niya yung tubo kasi kagabi, nandyan yan, baka nakawin. Kala mo naman kung merong magnanakaw dyan, <laughs> ang bilis lang alisin yan. <laughs>
Oo, sa kaya.
Ayun.
Ay, meron na tayong palaman sa paso.
Kulang pa yung lalim niya. Kailangan mas malalim pa ng konti sa kanal para matibay yung nilalagay namin. Medyo nakakapagod kaya tumigil muna ako. Masakit yung paa ko. Nakakapagod pala yung trabahong panlalaki, pero ayun, nahukay ko na. Tapos ang gagawin ko na lang niyan, kulang pala yung sementong nabili ni tita. Isang bag lang pala ng plastic. So, bibili, sabi ko sa kanya, dapat mga kalahating sako para matibay yung ginagawa namin. O paano yung kanyang ano, buhangin, baka tama na yung buhangin niya, yung ano niya yung kulang, yung semento. So, pag nakabili siya, sisementuhin namin. Tapos lalagyan pa pala ng brace yun dahil mabigat pala yung ano, yung tubo kapag nakalagay. So baka mag-ano lang yun eh, siyempre kapag malambot pa yung semento, hindi pwedeng basta iwanan ng ganun. So bibili muna si tita mamaya. Sobrang pawis ko na dahil yung trabahong panlalaki talaga mahirap. Matagal na kasi akong hindi naghuhukay. Dati yung mga basura dito ay lagi akong naghuhukay. Talagang inilalagay ko yung mga basura dun sa hukay. Pero ngayon talaga matagal na matagal na yun. So nanibago ako sa paghuhukay. Yung akala mo mababaw lang pero marami na akong nakukuhang mga buhangin. So yung nakuha naming mga lupa o buhangin doon ay ilalagay namin sa mga paso at magtatanim kami. Sayang naman yung lupa, di ba? Pwede na siguro to guys. So semento na lang ilalagay namin dito. So maglalagay kami ng pinaka-brace mamaya. Bago yun. Tsaka dito banda. Dito sa pader.
Tagdi.
Ilalagay mo na yan kagad. O sige, hawakan ko lang to.
Ba, ito nga lang
Tulak me kanyan yan, Dar? Ha? Tulak ya kene yan, panulak yan.
Yan panulak.
Iya.
Alin yung supitan niya patas?
Wa.
Panukod ba? Panukod.
Dapat pin sabi ku tambing da ne sakabitan, ne?
Oo, kain-kain na yan e.
Magkasakit ka, sabi ku na, e, apin tenyaman nung ku kandara, e.
Ali, anggang i Marvin sabian no. Nung tambing meng isabitan, no?
Patay, sukitan me makanyan.
Wa, sukitan me niya. Utang mamangin na pu kay. Magaluy itang kekang sinimentuan, no? Palangyan me pa yan, no? Ano na kaya kini?
Ayun po si Yaya, yo, meron kaming trabaho, tapos siya sinasara niya yung gate. Ayun, oh. Si Yaya, ayun, binubusit niya kami, oh. Sinasara niya yung gate. Oh, no? Tignan niyo naman, guys, oh. May ginagawa kami dito. Ay, tawa ng tawa. Sinasara niya yung gate, sinisira niya yung gate. Oh, tignan niyo po, oh. Paluin natin yan.
Payo muna ka.
Paluin natin. Oh, tago-tago ka pa dyan. Ayun, at dumating din yung inaantay naming dapat siya yung gagawa dito. Dumating siya, oras na. So, hahayaan namin siya. Totoo nun, dapat sana kami na lang eh. O, kala namin di na dadating, masyadong oras siyang dumating. Ilang oras. Sabi ko, maaga siya, mga 7 or 8. Pero dumating, ano na, lampas na ng alas 10. Ay, lilintik na pa mo, ah.
Wala, may takpan ng plastic.
Konti na lang, isa na lang ata eh. Makanigaling makatas gamat. Yan, ang hirap niyan. Nakakangawit.
Isa na lang ata, no? Alang sasalaba itang may tanggal. Oh, isa na lang o dalawa?
Dalawa. Ba,
Pero nung, kitang pangabuhol na yata. Ay, nakalililagan.
Hindi ne, eh, nialako-lako.
Ay, gagawa
Hindi kaya ano yan, parang asero yung iba.
Pupututan niya kanina eh.
At ang hirap. Buta, pupututan eh, asero ya pala. <laughs> Hindi mo mapuputol yan.
Kaya, putus ka pa.
Ba? Oo.
Baba ka muna.
Ayan at maghahalo na ng semento. Ang kulang. Konti lang yan, no? Hindi ba kulang?
Pwede naman nung lagyan ng, dagdagan na lang ako sa bato.
Buhangin? Bato? Sabi ko na nga ba eh. Ano, ang daming buhangin na naalis dun.
Wala na pala akong bigas.
Pwede na siguro yun. Tapos pag merong ano, lalagyan na naman. Kulang, no? O, dapat mailagay yun.
At dahil kulang yung semento namin ay nilagyan na lang ng buhangin sa taas. Sabi niya okay naman yun pag ganun. Kasi dati naman siyang gumagawa ng ganyan. Tinambakan. Nagkulangan yung semento namin. Tatambakan na lang ng buhangin.
Kahit bukas lang, tita, pwede nyo na tanggalin yan to. Makapal naman po yung semento sa ibaba niya.
Pwede na yan. Tapos na yung ginawa naming project, guys. Kaya tingnan ninyo to. Kaya lang biglang umulan. Nasampulan yung ginawa namin. So, ang ginawa namin, dahil walang matatag na magiging pinaka-brace, dito na muna namin inano sa gate para mas matatag. Kasi ito, gumagalaw-galaw-galaw na siyang ganyan. So, ito na lang, ganyan. Tapos, ayun, nilagyan ng plastic ni tita para siguro hindi mababasa. At pagkatapos ito, tingnan ninyo, umuulan-ulan pa. So, nakalagay na dun kaagad yung kuryente namin. So, mataas na kahit dumaan yung mga matataas na truck ay hindi na nila yon matatamaan. So, kailangan, ang mangyayari ngayon, <laughs> itong gate namin, magdamag siyang nakabukas dahil nga may nakalagay. Siguro, baka bukas pwede nang tanggalin yan. Ayun guys, dahil tapos na yung project namin, ako'y magpapaalam na at abangan ang mga susunod ko pang video na gagawin. Medyo minsan tinatamad ako. Okay, thanks for watching guys. Bye-bye. Lagi kayong mag-iingat.